Nagpaliwanag naman ang Metropolitan Waterworks and Sewerage System kung bakit mahina ang daloy ng tubig sa ilang lugar sa Metro Manila. Si Cleizl Pardilla sa detalye.
Hindi na nababakante ang paliguan nila Marita. Mayat maya kasi ang ligo nila sa tindi ng init ng panahon.
Mainit eh. Init masyado. Hindi kami masyado nagtitipid. Magkasakit sila pag hindi mo sila paliguan.
Abiso ng Metropolitan Waterworks and Sewerage System, dalawang beses nang ipatutupad ang water pressure management sa ilang lugar sa Metro Manila. Kung dati, alas 10 ng gabi hanggang alas 4 ng umaga lamang ito nangyayari. Ngayon, mula alas 12 ng tanghali hanggang alas 4 ng hapon na rin o sa loob ng 10 oras. Inatasan ang mga konsesyonaryo na bawasan ang water pressure na nagpapahina sa supply ng tubig na lumalabas sa mga gripo. Paliwanag ng MWSS, patuloy kasing bumababa ang lebel ng tubig sa Angat Dam na umabot na sa 179.68 meters, mas mababa sa minimum operating level na 180 meters. Mula 6 cubic meters per second, binawasan at inilagay sa 3 CMS ang alokasyon ng tubig para sa irigasyon ng mga sakahan. Yan ay para ibigay at panatilihin ang 52 CMS sa tubig na isinusupply sa mga consumer. Paano naman ang mga magsasaka?
Ngayon, patapos na yung harvest. Actually, konting-konti na lang siguro yung mga very late planters. At okay lang yun, yung pagbawas ng konti. Karamihan kasi ng source ng irrigation natin, nanggagaling ng Pantabangan.
Nangako naman ng tulong ang MWSS.
Yun naman po, no, nabanggit po natin ay coordinated po sa mga Irrigators Association po, no? And para hindi naman po maapektuhan pa yung mga sakahan na kailangan pa ng additional na tubig, ay bibigyan po natin yung ating pong mga sakahan or yung mga Irrigators Association ng tulong, just like pagbigay ng mga fuel subsidies. Nagbigay po tayo sa kanila ng mga around 500 na shallow tube wells.
Inaasahan din ng MWSS ang pagdating ng ulan na magpapatubig sa mga sakahan. Cleizl Pardilla para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.